Ako po si Joylene Odanipot, taga Barangay Rapuli po, Limbus po. Ako po yung nanay ni Niño Algodon po. thirty-one years old po. Sa ngayon po, wala po akong trabaho at lima po ang aking anak. Ang asawa ko naman po ay pa-extra-extra lang po sa trabaho niya. Nag-aalaga muna ako ng aking mga anak po. Yung bagong panganak ko po, eh, halos hindi ko na po kasi maanuan kasi sobrang mahirap po yung makikita mo yung anak mo na ganyan po ang kalagayan niya. Halos pangbili po ng gatas, wala po kami. Nananawagan po ako na matulungan niyo po ang aking anak sa kanyang kalagayan. Kahit gatas man lang po, pampers niya, vitamin, saka mga gamot po niya. Na-demolish pa po kami, wala po kaming matirhan. Nakikitira lang po kami sa hindi mi nakakilala. Sobrang hirap po ng buhay po namin.
Naisipan ko po na eh, pinost sa Facebook si Baby Niño kasi po eh talaga pong gano'n na lang po yung awa ko sa pamilya niya. Na kung minsan po nakikita ko yung kanyang magulang na andyan nakiki-extra ng magtinda ng isda. Pag walang isda, pumunta po siya sa bahay na sabihin niya, makiigib ako para lang may pambili ng gatas. Minsan po yung mangungutang na sa akin pero ako po talaga eh mahirap lang din. Kaya na, naisipan ko po na simpleng pag-post ko, eh matulungan ko po yung bata. Nananawagan po ako sa may mga mabubuting puso na sana po eh pat, na tulungan po natin si Baby Niño. Ngayon po na napakasakit po sa pakiramdam na nalaman ko po na hindi na pala pwede siyang operahan. Kaya parang pakiramdam ko po eh, konti na lang yung nailalagi niyang buhay dito sa mundo na ang tangi na lang pong maibibigay sa kanya eh magan maranasan niya man lang yung maginhawang buhay. Kumbaga matustusan man lang yung gatas niya, hindi yung pagwala eh am na lang. Napakahirap po ng kalagayan ng bata. Kaya ako po ay lumalapit sa mga May mabubuting puso dyan na nawa po ay tulungan po natin siya.
Sir, pasok po kayo, sir.
Ah, welcome baby Niño.
Ang Team Malaw ay ang isang advokasya ay para tumulong sa mga nangangailangan sa abot naming makakaya. Sa mga tumulong, maraming salamat sa binigay niyong tulong kay baby Niño. Malaking bagay po para sa kanyang pamilya ang naibigay nating tulong. Maraming salamat sa mga Team Malaw na sumusuporta, lalo na sa mga nag-sponsor. Maraming salamat po.
Nagpapasalamat po ako sa mga tumutulong po sa amin. Sana po palaging gabayan po ng Diyos. Sana po tuloy-tuloy po ang pagtulong nila sa amin. Maraming salamat po.
Salamat po sa Team Malaw. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyo.